Nakakasatisfy talaga to every time na mag-iinit kami ng tubig. Once na inilagay na nga natin yan, mapapansin nyo yun dyan, oh. Yan, may lalabas na display dito yung uh, temperature ng tubig. So, start na natin. Grabe. Ma-amaze talaga kayo dito once mag-iinit kayo rito. O, yan, oh. Yan. Kapag naka-red na siya, ibig sabihin niyan, ano na siya, uh, pagboboil na siya. So, habang hinihintay nga natin itong kumulo, yan. Yung design niya, grabe, ang ganda niya. Oh. So, bagay na bagay ito kahit saan mo ilagay. So, ayun, oh, galing. Oh. Malalaman mo na siya, oh. Yan, oh, eighty-two. So, ilan na lang hinihintay natin, oh. Yan. Makakapagkape na din tayo. May maririnig kayo tunog once na uh, tapos na siya. Oh, <laughs> di ba, astig? <laughs> Ang isa pa nga sa kinagandahan nitong electric kettle natin ay tingnan nyo, pansinin nyo, dito pwede tayo mag-set kung gaano lang kainit yung tubig. Para halimbawa, forty-five, fifty-five, sixty-five, seventy-five, eighty-five. So yan, pwede natin maset yan.